Hoy! Oh, Buhay ka pa ba? Kaya mo pa ba, Gine?
Bugin mo!
Kaya mo pa ba?
Yan! Ano?
Wala ka talaga!
Yan!
Saan mo ang loob mo? Huwag kang pahina-hina! Parang hindi ka commander noon ah!
Bawal na mahina dito sa bundok!
Ano? At oh, hinahamon mo ba talaga ako?
Yeah! Sabihin ako!
Meeting ba yan, Commander? Meeting yan, meeting.
Oh, mag-meeting tayo! Bukas ng umaga! Kami nag-iisip sa ibang bangko na naman. Upang na pupunta dito ni Sando sa ni Kelvin.
Tama po.
Oh!
Oh? Bye!
Ano yan?
Ito po ang sigarilyo.
Sige!
Bigyan natin yung mga babae.
Sige, bigyan natin yun! Yung mga kasama natin doon. Sige! Wala problema yan, ibigay natin sa kanila. O, makatikim sila ng ano, langit.
Bukas! Dadalhin ko dito yung mga kasamahan ko.
Gani, bangkang ko kabiyo si.
Susubukan kong kontakin sila.
Sige!
Pero kailangan kong bumaba sa patag
Bakit?
para kumuha ng mga gamit ko. Dahil wala akong maisusuot dito.
Oo.
Wag.
Kumuha ka rin ng mga babae.
Gaya, totoo ba yung pag, ano, pagsasabi mo? Na sumama ka sa amin?
Ano pa ba kailangan ko patunayan? Sinabi ko na sa inyo na kung gusto mo, patayin ko na yan.
Wala kasi may hingi pala ng isang baboy.
Oo.
Sige.
Sige. Bukas.
Gusto ko sa'yo, pare.
Bukas, bukas. Pagbigay sa pagbigay ng baboy, hindi tayo tutupad sa usapan. Basta traitor tayo.
Ah, ah.
Pagkatapos, ako na papatay dito.
Yan ang gusto ko sa'yo, Ligaya.
Oh, Gine, wala ka ba?
Ibibigay ko sa'yo yung agimat mo.
Kapalit ang buhay ni Gine.
Ah!
Napakasisiw, bugay.
Ah, ah.
Yan lang ba? <laughs> Yan lang ba? Sige.
Si Danggos! Si Danggos Takas! Huwag niyo isama si Danggos!
Huwag ka mag-alala.
Tauhan ko yan dati! Nagtatay yan sa akin!
Sa'yo, nasa iyo bang lighter?
Nasa akin.
Nagtatay yan si Danggos sa akin dati!
Nag-traidor din yun sa akin.
Diyan lang yun.
Tauhan ko yan dati si Danggos!
Dahil pag alis niya sa'yo, lumipat din siya sa akin.
Ah, ah, ah. Makita ko yan si Danggos! Babasagan ko yung pungo niya!
Alam mo, boss, may, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Ano, boss? Yung si Danggos, dati ko rin yung kasamaan sa, ano, ah, bundok.
Sa bundok!
Ah, mismo siya na yung umamin na may pagnanasa sa kay Ligaya. So, Hindi ko alam kung totoo yung sinasabi niya o hindi.
Ha? Sige.
Huwag kayo mag-alala, hindi na bago sa akin yan.
Boss!
Hindi, ito yung sabi ko sa'yo. Sabihin ko sa'yo. Pag nakita niyo si Danggos, papatayin niyo, ha?
Okay, boss.
Yan!
Sige.
Ha! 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 Yan ang gusto ko! Tapos dalhin niyo sa akin!
Ah.
Papatikimin ko yan si Danggos ng bogbog! At saka!
Kung meron may nagkalulo sa ating grupo, boss, isabi mo lang. Kami nang bahala.
Sige! Yan ang gusto ko! Dahil niyo yan si Danggos! Ha! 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 Pag nahuli niyo talaga, dalhin niyo sa akin yan!
Boss, yung biyag natin, boss.
Ibiyak natin yan!
Nag-aamoy ng usok. Wala na yung sariwa niyang amoy.
Ano, Genie, nakakahinga ka pa ba dyan?
Meron pa!
Meron pa.
Buhay pa ba yan?
Ano?
Oy, maawa naman kayo sa bihag natin. Huwag niyo masyadong pausukan. Ilipat niyo dito ang usok.
Kanina pa akong init-init na dyan, boss.
Ano?
Gusto ko ng tikman.
Commander, pwede ba tayo magpahinga muna?
Anong pahinga sinasabi mo?
Yan si Danggos dati! Under ko yan! Dito ako! Dito lang siya! Ha! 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 Sa palang siya! Hindi siya umangat! Yan ang katotohanan! Utang na niyo! Ha! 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 Yan ang katotohanan! Dito lang siya sa akin!
Ano, Bugard?
Hindi siya umangat!
Papayagan mo ba akong bumaba bukas?
Yan, totoo yan sinasabi niya, ano, Commander.
Yan ang gusto ko sa'yo!
Bugard, kailangan kong bumaba sa patag bukas.
Ah! Bakit?
Wala akong mga gamit dito.
Sige!
At kailangan ko rin kumontak sa mga dati kong kasama.
Mga Commander! Mga S P I ito!
Commander!
Hindi! Sa kasamahan ko sa bundok.
Commander! Di ba? Di ba walang ibang nakabihag ka din, di ba ikaw lang?
Hindi sa kasamahan sa patag.
Oo!
Siguraduhin mo lang yung sinasalita mo, ha?
Sa totoong buhay,
Sabihin mo na!
Babalik ako!
ako yung nakabihag ko muna!
Sabihin mo na! Ha?
Oo!
Kay Genie!
Sabihin mo na!
Tutupad ako!
Masiktigil kayo!
Ha?
Siktigil kayo!
Tutupad ako!
Ah! Siktigil kayo! Sa totoong buhay, ako ang nakabihag kay Genie!
Commander!
Ako ang bihag nakabihag! Hindi si Danggos! Ha! Ah! Dito kaya si Danggos sa akin! Hindi yan umangat! Yan ang katotohanan! Naputang na kayo! Huwag kayong maniwala! Hey! Yan ang katotohanan talaga! Di ba?
Commander!
Ah, totoo yan, boss!
Huwag mo itong pababae sa patag!
Yan!
Eh, alam natin!
Pero kailangan ko bumaba.
Samahan mo bukas! Samahan mo bukas umaga!
Boss, alam mo, boss, kanina pa yan nagsabi na bababa siya ng, ano, patag.
Oh.
Pero
Bababa ako para kumuha
Ligaya!
malakas ang kutob ko, boss!
Magyosi ka!
ng gamit.
Malakas ang kutob ko.
Sinabi kong bababa ako para kumuha ng gamit.
Huwag kang ganyan!
Kung hindi, patayin niyo na rin ako.
Ano? Ha?
Huwag muna. Pahinugin ka namin. Kasi masarap din.
Totoo ka matapang!
Masarap ka din eh.
Totoo ka sasama sa tutuyo namin!
Pwede lang ito papulutan, boss.
Commander! Saan ba si Pipe?
Si Pepe!
Oo.
Masyado kayo walang tiwala sa akin.
Nandun sa kabilang bundok!
Ah.
Parang hindi ko kayo mga kasama.
Huwag naman ganyan.
Kasama kita dati.
Nagsasabi lang kami ng ano.
Commander ka namin dati. Pero anong ginagawa mo?
Kaya may,
Nagkamali ako.
mahirap na.
Ha?
Pero ngayon, patutunayan ko sa inyo kung sino talaga si Ligaya.
Yan ang gusto ko! Ha! Ha! Ha!
Kung gusto nyo, ngayon, papatayin ko na yan.
Huwag mo na! Manghingi tayo ng isang baboy! Gine!
Alam mo ba marami nag-i-interest niyan? Papatay mo na. Huwag muna.
Baka ikaw
Sige.
Pagsawaan muna natin.
patayin namin. Baka ikaw patayin namin.
Pagsawaan nyo muna bago ko patayin.
Bago namin patayin yan, saka ikaw.
Ligaya! Ligaya, ito na masabi ko!
Bakit pati ako papatayin mo?
Sige!
Tarantado ka!
Ano? Sige! Lumaban ka! Ligaya, ito masabi ko sa'yo!
Wag, wag.
Ano? Ito na.
Kalma, kalma lang, kalma lang.
Ito, mag-usap tayo, Ligaya.
Ano ba kayo? Magkasama tayo ah.
Commander! Ano, Commander?
Bakit?
Ginawa ko na lahat para mapatunayan sa inyo kumampi ako sa inyo.
Maganda na siya, Commander. Sa akin na niya, Commander.
Sige.
Ha?
Ligaya! Huwag kang gagaya ni Danggos!
Kung kaya mo si Pipe, pwede.
Ligaya! Huwag kang gagaya ni Danggos na tumaydor!
Hindi ko gagawin yan.
Yan ang gusto ko!
Alam mo,
Marunong ako tumupad sa usapan.
Yan!
yung araw, yung araw noon na
Ha! Ha! Ha!
Yan si Badan.
iwan ka namin.
Commander, yan si Badan. Sabi ni Badan.
Ah!
Gusto kita.
Ano ba yung sabi ni Badan? Tauhan lang natin yan dati ah.
Ligaya.
Tauhan ko yan dati si ano, Danggos!
Umayos ka.
Si Badan.
Dahil hindi pwede sa samahan yan.
Anong pagsabi ng maayos, ha? Ha?
Si Badan ba Badan?
Buisit ka.
Yan si Badang dati! Tauhan din ko yan!
Totoo yan, Commander.
Silang dalawa!
Boss, boss.
Nagkaidor sa akin!
Makinig ka, boss. Yung sinasabi ni ano, yung nakasagupan natin doon.
Oh!
Sana lang dumating yung hinihingi natin. Kapag hindi yun dumating, alam, ah, alam ko na ang gagawin nito.
Isang baboy! Sige!
Tutupad yun.
Papatayin ni Ligaya to! Pag hindi dumating yung isang baboy!
Ah.
Dahil matatakot yun sila kung mawala yung isang prinsesa ng Team Sanchi.
Ha! Ha!
Baboy lang ba, boss? Masyadong maliit yung baboy ah.
Bigas!
Ba!
Sige, bigas sa kamera!
Dagdagan natin ng pera at saka bigas.
Sige! Yan ang gusto ko!
Huwag natin ano, huwag natin.
Ano?
Kaya!
Ano sabi mo?
Ha! Ha! Na, ano siya? Naririto!
Nag-iisip ako, boss. Nag-iisip pa ako na mas maganda pa. Mamaya na.
Pagplanuhan natin maigi kung paano natin maisahan ang Team Sanchi. Dahil tuso ang mga dati kong kasama.
Yan!
Ito.
At lalo-lalo ka na!
Tuso pa din ito.
Sinabi ko sa inyo na tuso ang mga dati kong kasama.
Ah.
Kaya aalamin natin kung anong hakbang nila.
Ikaw rin!
Yan!
Ikaw rin! Puso ka rin, pusit ka! Tagal akong nagigigil sa'yo.
Mga ilang taon ka ba nagsama?
Kung hindi ako kakampi sa inyo, hindi nyo malalaman kung anong plano namin. Dahil sinabi ko sa inyo kung ano ang totoo.
Yan!
Yan ang totoo.
Totoo ba yung sinasabi mong buisit ka? Ha?
Kung ano ang totoo, yan ay totoo.
Sinabi ko na sa inyo kung ano magiging plano.
Yeah!
Kailangan hindi tayo maisahan ng Team Sanchi.
Yan!
Tayo dapat na makalamang sa kanila. Kapag makita na natin ang baboy, magdalawang grupo tayo.
Yeah!
Mag-iwan tayo ng apat na tauhan sa baba para makorner natin sila.
Yan! Magandang plano yan! Magandang plano yan!
Commander, masarap siguro litsunin to.
At ito,
Una!
Wala ba?
ilalagay natin sa pinakahuli patibong natin.
Sige!
Kailangan mahuli natin sila sa bitag para maisahan natin ang team.
Boss! Wala tayo airport, boss.
Ha?
Talaga tayo magplano.
Yan!
Yan, pinakadabis dyan.
Sayang ka, Genie.
Ang ganda mo. Yan!
Ang ganda mo. Uy!
Halikan mo! Halikan mo! Kung totoo ka!
Mamahalin pa to ni Kelvin!
Ah!
Ah! Bango mo talaga, girl!
Ah! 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 Ah!
Ang bango mo talaga!
Yan! Halikan mo! Ipakita mo! Halikan mo! Sige! Halikan mo, Toto! Yan!
Mm.
Yan!
<laughs> Parang diring-diri ka. Pero kung sa lalaki, hindi. <laughs>
Ligaya! Alam mo, Ligaya? Gusto ka rin, gusto kita, Ligaya.
Ah!
Ah, gusto ko rin Ligaya!
Ano? Basahin mo?
Gusto kita.
Huwag mo na!
Pahiram ng baril mo, girl.
Boss!
Hindi yan!
Boss! Ito kasama natin para may pagtingin to kay Ligaya.
Ah, may pagtingin ka Ligaya, Commander!
Ah!
Ligaya!
Ano? Sige!
Luluhod ako sa harapan mo.
Ah! Ayan! Ayan gusto ko!
Magsabi lang kayo ha kung magpapakasal kayong dalawa.
Gusto gusto kita, Ligaya.
Umasa ka.
Ha!
Ako ang papatay sa'yo.
Busit ka.
Ano?
Papatayin mo ako!
Pwede!
Masarap!
Pwede!
Oh, saan?
Patayin mo na ako.
Huwag mong daanin sa ano.
Papatayin kita!
Malabong mangyari yan.
Basag.
Anong gusto mo? Mapati na tayo. Huwag ka na. Huwag ka na magalit.
Ay, tinutulak!
Ligaya. Huwag ka na magalit, Ligaya.
Bawal maglandian dito!
Ah, bawal na!
Team natin yan!
Ay!
Ah.
Kung totoo mo samahan.
Bawal maglandian dito!
Hindi dapat ganyan. Dahil masisira ang grupo.
Wag!
O sige!
Wag, Ligaya!
Kung ganyan.
Okay, tatlo! Masikalat kayo!
Ah.
Napapasukan tayo ng mga vlogger kanina! Si Kelvin at saka ni Sando!
Ligaya! Hindi ko kaya ang iwanan si Ligaya.
Ito! Ikaw lang dyan! Mag-ingat ka, pare!
Sige, kung saan ito, boss?
Sige! Tingin sa paligid!
Tirahan mo ako, boss, ha?
Sige! Isamahan mo doon! Bilis na! Tinakap!
Sige na.
Sige! Diyan na kayo! Sige!
Oh.
Wala mo na baril!
Kailangan ko ng baril, Bugard. Wala akong proteksyon para sa sarili ko.
Ano bukas? Pag hindi dumating yung baboy,
Ligaya.
ha! Huwag kayo maglandian!
Ano na? Matagal ko nang gusto si Ligaya. Kahit commander natin natin noon.
Mainit!
Muntik ka na mamatay yung bihag natin.
Huwag ka na matakot, eh, lilitsyonin din naman natin ito bukas.
Yeah!
Magbantay kayo dyan! Ikaw, ano sinusunod-sunod mo sa akin?
Nalala niyo yan sa'yo!
Tado manyak ka talaga! Baka akong papatay sa'yo!
Ha! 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 Pwede na kayo magsuntukan basta walang barilan.
Ano? Tutukan tayo sa kama?
Ha! Ha!
Huwag mo akong pinipilit, ha?
Ha! Ha! Pakunwari ka maligaya!
Huwag ka naman kunwari. Alam ko ang gusto mo rin ako.
Ano?
Talaga ba? Talaga ba?
Wag, wag, wag.
Ayun ang tingin mo?
Ha!
Talaga ba?
Ah! Ah!
Wag, ligaya. Hindi ko kaya yung katawan mo.
Mag-ingat kayo dyan! Tigtigas paligid!
Ha?
Baka maisahan kayo ng mga vlogger!
Ano? Commander!
Bakit?
Ano, Commander? Huwag mo na lang ibigay si Jenny sa akin. Yung ligaya na lang.
Okay, pwede yan.
Ang ganda ng plano mo!
Ha!
Alam ko! Ligaya.
Ang ganda ng plano mo, sana! Sa taong pagbibigyan, gugustuhin ka rin.
Ah!
Hindi pwedeng ikaw lang may gusto.
Ano? Gusto mo rin ba ako?
<laughs>
Ha! Ah! Natatawa ka, Ligaya!
Tinatanong mo ba kung gustuhin kita?
Ha!
Malabong mangyari yan!
Ha! Ha!
Patayin niyo na lang ako.
Yan!
Pero kung gusto niyo mamuno ako dito, kaya ko pa. Pero kung magiging tayo, labo yan.
Ay!
Dahil kung gugustuhin pa kita, sana noon pa.
Ha! Ha!
Wala akong oras sa mga kapwa ko kasamahan.
Yan!
Ano, sino bang gusto mo? Si Bebe? Ha? Si Bebe ba yung gusto mo?
Wala akong gusto sa inyong dalawa.
Ako akong pumatay kay Bebe! Ha? Gagawa ko lahat, Bebe, para sa inyo. Para sa iyo.
Narinig mo ba yung Bugart?
Ah!
Kaya, ha?
Ginawa niya lahat para sa amin? Ah, ah. Wala ka namang ginawa ah.
Ha! Ha! Ha!
Ano bang nagawa mo?
Ako ang dapat! Bakit, Ligaya? Ha! Ha! Ha!
Hoy! Oh, buhay ka pa ba?
Yan!
Kaya mo pa ba, Gine?
Bugin mo!
Kaya mo pa ba?
Yan! Ha! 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 Ano?
Wala ka talaga!
Yan!
Saan mo ang loob mo? Huwag kang pahina-hina. Parang hindi ka commander noon ah.
Bawal ang mahina dito sa bundok.
Ano? At ako, hinahamon mo ba talaga ako?
Ah! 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 Maglandian mo na kaya! Ligaya, tumingin ka dito!
<laughs> Huwag mo ako subukan.
Masisira ang buhay mo!
Dahil hindi mo magugustuhan.
Hindi! Lakasan mo yung loob mo! Kasi apakaganda mo pala, Gine. Ha? Ang ganda mo, Gine.
Huwag na, Bugard.
Ang bango! Ah! Sakto lang.
Mabango ka rin maligaya. Gusto ko mabango ka rin.
Eh! <laughs> Yan!
Ah! Huwag mong maluto.
Ah!
Magladian kayo dalawa. Kasi magladian din kami dito ni Gine. Eh, eh.
Ah, pakikinabangan pa yan ni Kelvin, Bugard.
Ito? Ito asawa niya, no? Silvian?
Wala, hiwalay na sila.
Hiwalay na sila? Ha? Ako, sa akin na to!
Pwedeng pwede kung pumayag si Gine.
Ah, ano, Gine? Napakawalan kita. Tapos sama ka sa amin!
Oo, mag-aasawa na kayo ni Bugard.
Sama ka sa amin? Sige! Eh, ano, sama ka sa amin?
Oo.
Sige! Huwag muna!
Huwag muna.
Heh.
Talaga bang aasawahin mo si Bugard?
Sige! Tanggalin ko, huwag ka tumakbo.
Oo.
Babarilin kita ng puwan.
Hindi ako makakatakbo. Ang ganda-ganda mo talaga, Jenny.
Heh.
Ano yung binubulong mo? Ha?
Wag!
Ano yung binubulong mo? May binulong ko!
Para mas makita natin yung kagandahan niya, tatalian natin ang buhok.
Ano yung binubulong mo sa kay Jenny na yan?
Wala akong binulong.
Ha? Ha?
Tatalian ko sana siya.
Ano? Totoo ba itong pagsasama siya sa amin?
Yeah.
Ano, Jenny?
Huwag ka lang tumakbo. Babarilin ka na lang kita ng puwan.
Alam mo bang pakakawalan siya ni Bugard? Kasi pumayag siyang aasawahin.
Heh. Ako ang papalit! Kay Kevin! Heh. Eh. Eh.
Ano? Sino ba gusto mo? Si Pepe o ako?
Naghiwalay na sila!
Tigilan mo ako! Hindi na ako natutuwa sa'yo. Baka gusto mo isugba kita.
Yan! Yan! Sige! Ayusin lang yung desisyon mo!
Pag-isipan mo muna.
Ha! Ha! Ha!
Para hindi ka mabugbog.
Yan!
Pero kailangan natin ito bukas. Kailangan mag-iwan tayo ng mga tao dito. Kailangan, mamayang gabi. Kung pwede. Tatawid ako sa kabilang bundok para puntahan ang mga dati kong kasamahan.
Yan ang gusto ko! Para madagdagan yung kasama natin!
Sino mga gustong sumama sa akin? Alam ko galit sa akin yung iba. Dahil sa pagbagong buhay ko noon.
Heh. Yung mga kasamaan mo!
Pero sana, maintindihan nila. Kailangan ko talaga sila ngayon.
Para dumami tayo.
Yan!
At mas lumakas pa.
Yan. Ano? Sa akin ka na? Ha?
Oo, Bugard.
Yan ang gusto ko. Ah, ah.
At ikaw!
Mamayang gabi.
Commander!
Talaga rin.
Ano?
Doon sa paligid, Commander.
Sana yung kasama natin?
Wala ka ba napapansin doon?
Yung dalawa!
Hindi ko nakita.
Nasaan yung ibang mga kasama mo?
Yung dalawa.
Boss!
Hindi ko nakita.
Bakit?
Ito pala.
Walang tao dito, boss. Wala, wala kami nakita.
Walang tao? Yan.
Nasaan pa yung dalawa?
Yung dalawa, sinong dalawa?
Nasaan pa yung ibang mga kasama nyo?
Hindi ko namin alam.
Sige!
Yan!
Sige, subukan mo!
Ano ko talaga?
Ano gusto nyo?
Yan, naglalandian yan sila!
Teka, hayaan mo na!
Sige!
Hayaan mo na!
Naglalandian yan sila! Hayaan mo! Walang humawak ng baril pag naglalandian!
Huwag kayo dito. Maglalandian kayo. Huwag kayo dito.
Akin na, Commander!
Bawal humawak ng baril!
Commander, akin na!
Ah! Maglandian kayo dyan dalawa! Bawal na paghawak ng baril, baka maputok yan!
Commander! Kung gusto niyo, Commander, pag hindi ako niya sinagot, patayin niyo na lang ako.
Wag!
Oh, di maganda.
Kasi matanda na ako, Commander.
Bubu bubusan kami tao!
Ano? Huwag mo na!
Bugard!
Diskartihan mo! Nang maigi!
Kung hindi ko siya sasagutin, patayin na lang siya.
Ah!
Patayin mo na ngayon! Malabong mangyari yun eh. Patayin mo na!
Sige na!
Wag!
Gusto mo ako na magpatay!
Wala na tayong tauhan, Commander!
Huwag!
Wag!
Ah!
Commander, wala, wala na tayong tauhan!
Patayin niyo na ako.
Sige! Sige! Ayun na! Sige!
Patayin mo na lang ako, Ligaya.
Yeah, naglalandian ang dalawa! Ah!
I love you, Ligaya.
Mga maganda dito sa bundok yung true love.
Pa!
Wala sa patag.
Ah!
Patay ka natin eh!
Huwag mo na yan.
Wala sa bundok ang true love. Dahil kung true love ko pa to noon.